Sa mga pangunahing balita, Carnival Ride sa Jose Panganiban, Camarines Norte nagkaaberya. 6 na magkakapamilya kabilang ang isang bata sugatan. 2 pulis sa Naga City tinangkang saksakin ng isang minor. Sospek arestado. Slaughterhouse sa Legazpi City nireklamo matapos na magkatay at makapagbenta ng double dead na karne. Veterinary Office humingi ng public apology.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Martes, ika-7 ng Oktubre. Nauwi sa disgrasya ang dapat sana'y masayang bonding ng isang mag-anak sa Jose Panganiban, Camarines Norte matapos na magkaaberya ang sinasakyan nilang carnival ride. Kasama sa anim na sugatan ang isang 2 taong gulang na bata. Narito ang buong ulat.
Nasaan yung dalawang anak ko?
Sa cellphone video ni Rowelyn de la Cruz, kita ang pagpanik ng mga manonood at ng mga sakay ng nadiskaril na Caterpillar ride sa Purok 3 South Poblacion Jose Panganiban, Camarines Norte noong Sabado ng gabi. Ayon kay Police Major Norwen Abilida, 6 na magkakamag-anak kabilang ang isang 2 taong gulang na bata ang sugatan sa insidente. Sa investigasyon, isang bagon ang kumalas habang umaandar ang Apollo Moon Rocket Wagon Ride na nagresulta sa pagtilapon ng mga biktima na kaagad naman na naisugod sa ospital.
According sa result ng initial inspection ng ating kapulisan, ano po eh, na-detach po yung bagon doon mismo sa caterpillar, sa buong ano niya, sa buong machine. Makikita po doon sa video na prinopile po ng ating mga biktima. Yung mga witness po doon, ang witness po pala, na-provide po ng witness na tuloy-tuloy pa rin naman yung ikot. Actually, hindi nga napansin ng ano eh, ng operator, kaya ang mga witness mismo ang nag-inform.
Sinagot naman ng pamunuan ng carnival ang pagpapagamot sa mga biktima. Sa ngayon, patuloy pa din ang gamutan sa 2 anyos na bata na nagtamo ng sugat sa kanyang ulo.
Both parties, nagkaroon sila ng agreement na itong owner po ng karnabal ay magpo-provide po siya ng financial assistance doon sa ating victims. So initially, nagbigay po ng 53,000 doon po sa payment doon sa hospital bill. So sabi ng owner po ng karnabal, ipoprovide niya po lahat ng pangangailangan. Ibabayaran niya yung hospital expenses ng ating mga victims. At the same time, yung damages na na-incurred po ng mga victims natin para po kailangan sa kanya po itong babayaran. I-shoulder niya po ito.
Pansamantala rin munang ipinatigil ang operasyon ng nagkaaberyang Apollo Moon Rocket Wagon Ride para di na makadisgrasya pa. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang otoridad sa mga operator ng mga carnival ride na ugaliing inspeksyonin ang mga makina bago magsimula ng operasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Dalawang pulis sa Naga City ang sinubukang saksakin ng isang menor de edad na lalaki na umano'y may kakulangan sa pag-iisip. Tangkang pananakit ng sospek sapul sa cellphone video. May report si Angeline Dagta.
Makikita sa videong ito ang pag-amba ng saksak at paghabol ng isang lalaki sa dalawang pulis sa Naga City Police Station 3 sa Barangay Peñafrancia mag-aalas 8 ng umaga nitong linggo, Oktubre 5. Kinilala ang sospek na isang minor de edad, residente ng lungsod at may kakulangan umano sa pag-iisip. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, bago nito, nakita ng kanilang mga kasamahan na paali-aligid ang sospek sa kanilang istasyon at sumisilip pa sa bintana ng Women's and Children's Protection Desk o WCPD office. Sinita raw ito ng kanilang mga kasamahan, ngunit imbes na umalis ay umaligid naman ito sa kotse ng isang pulis. Subalit nang ilipat ng pwesto ang naturang sasakyan ay dito na nagalit ang sospek at binasag ang bintana ng WCPD office at ginamit na panaksak sa mga pulis.
Inaalam pa po natin kasi hindi naman po pwede na nag-claim lang na may sakit sa pag-iisip ay ligtas na sa criminal liability. Kailangan pa rin po itong patunayan, lalo na Kung yung ang depensa ng pamilya, kailangan po mag-present sila ng medical certificate o kaya maintenance na gamot na iniinom nitong involved na minor.
Matapos ang ilang minutong pakikipagbuno, kaagad na itinurn over sa CSWD ang sospek para sa kaukulang interbensyon.
Ito naman po, hindi naman natin ito pinatagal at kailangan din maaresto o isubdue itong minor, lalo na nakita natin parang nagwawala ito at baka makapanakit talaga. So hindi naman po ito tumagal, mabilis lang nung nakita po natin sa video na kumbaga nilusob niya o tangka niyang sasaksakin itong dalawang pulis. Sumunod po na video, ito ay nahuli na, nakadapa na sa lupa. So saglit lang naman po itong. Sa panig naman po, wala naman serious injury. Yung isa lang po na gasgasan dahil siguro sa pagkikipambuno dito sa atin.
Sa ngayon, inaantay pa rin ng otoridad ang medical certificate na magpapatunay na may sakit nga sa pag-iisip ang sospek. Posible naman na managot sa batas ang kanyang mga magulang.
Ito yung kung sinasabi nating civil aspect, lalo kung nasaktan yung ating kapulisan o kung kumbaga gumasto sa medical na pagpapagamot nila. At saka pwede din kasi ito sa ibang aspeto. Sa civil damages kasi, nandito yung mga multa na tinatawag natin, yung mga damages. So hindi ibig sabihin, hindi ka makukulong, wala ka ng pananagutan. So ang liability mo naman po dito, yung tinatawag nating civil aspect. Usually, mga ano ito, mga fines, damages. Ito ay, although hindi ito nasusukat, pero ito ay binibigay ng batas sa pamamagitan ng pagbabayad ng danyos o kaya in a form na pera.
Arestado rin ang isang 22 anyos na laborer matapos na masaksak ang isang 23 anyos na lalaki sa isang sayawan sa Barangay del Rosario, Naga City, 1:20 ng umaga kahapon. Agad naman siyang nahuli ng mga kapulisan na naroon sa lugar, habang kaagad naman isinugod sa ospital ang biktima na nagtamo ng malalim na saksak sa kanyang mga braso.
Ang pagdadala po ng mga patalim o deadly weapon, ito po ay pinagbabawal under sa Batas Pambansa Bilang 6. Ito po ay may karampatang kulong, lalo na kung ang iyong dalang patalim ay hindi naman naaayon sa iyong profesyon o kaya naman hindi naayon doon sa lugar. Tulad po nito, kahit mayroon siyang dalang kutsilyo, alegasyon niya isa siyang magkakatay o isa siyang magsasakat, subalit nasa loob siya ng sayawan, hindi po ito pasok. Kumbaga magdududa ka ba't may dala ka ng ganyang patalim. Dito naman po, pag nagkakaroon tayo ng kasiyahan, hindi maiwasan na magkakaroon ng inuman. Siguro po, huwag po natin sagarin ang ating kalasingan at maging mahinahon pa rin tayo kung ano man ang kung magkaroon man ng komosyon o para makaiwas po tayo sa anumang gulo.
Desidido umano ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaso laban sa sospek. Nasa kustodiya pa ng Naga City Police Station 6 ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Humingi ng dispensa ang tanggapan ng Legazpi City Veterinary Office matapos na magreklamo ang isang meat vendor na nakabili umano ng double dead na karne sa slaughterhouse ng lungsod. Si Danica Garcia sa buong detalye.
Humingi ng public apology ang pamunuan ng Legazpi City Veterinary Office matapos ireklamo ng isang meat vendor ang nabili umano nitong double dead na karne mula sa slaughterhouse ng lungsod noong linggo. Ayon kay Dr. Emmanuel Estipona, lumabas sa kanilang investigasyon na kahit na mahigpit na ipinagbabawal, pinayagan pa rin ng meat inspectors ang pagkatay sa isang patay na baboy na namarkahan pa ng inspected and pass at aksidenteng naibenta pa sa isang tindero mula sa barangay Humapon. Aniya, ipinatawag niya na ang mga sangkot sa insidenteng ito at pinagmulta. Isasailalim din daw ang mga ito sa retraining.
We just want to clarify na kasi karamihan ang akala po ng mga meat vendors, once na pinasok sa slaughterhouse na apparently healthy or nakapasa po sa dalawang inspection, because we are conducting four inspection. First inspection is the checkpoint inspection, tinitingnan po yung temperatura ng baboy, and papasok na po yung antemortem inspection, which is a little bit stringent, but it's not the final. Meron pa po tayong final inspection, which is the postmortem, na ginagawa po ito pag nakatay na yung baboy o yung hayop, and titingnan po yung mga tissues, yung organs, and other abnormalities, may mga lesion, titingnan po kung pwede itong maging makapasa sa public consumption.
Binigyang diin ni Estipona na dumadaan sa tamang proseso ang mga kinakatay na hayop sa kanilang slaughterhouse, alinsunod sa Meat Inspection Code of the Philippines at sa Food Safety Act. Ang nangyaring insidente ay isolated case aniya lamang.
Naging out of proportion yung pangyayari, kung ano-ano na ang comment. But gusto ko rin also linawin na the meat vendors and the City Vet Office, medyo malayo ang loob sa amin. Kasi we are regulating, we are checking their itong kanilang binebenta. So we perform itong operation, yung bantay karne, to check everything. That's why kala nila kalaban po kami. But no, we are just protecting the three entity na importante po sa komunidad ng Legazpi. First of all, yung consumer, yung consuming public. Eh, dapat maprotektahan po natin sila sa mga iba-ibang sakit na pwedeng maidulot ng walang inspection. Then, pangalawa, ay yung sila rin, yung meat vendors din. Gusto rin namin maprotektahan yung kanilang kapital.
Pangatlo, of course, the livestock industry, livestock sector. Through the meat inspection we are doing in the slaughterhouse, we can prevent ASF. Na, grabe ang devastation sa livestock industry, lalo na sa hogs and other diseases na check po namin during the inspection. So, hopefully, they would understand us and kami po'y hindi kaaway, kami po'y kaibigan and nagpo-protect din sa kanilang interes.
Nangako rin ng naturang opisina na mas pagbubutihin pa nila ang kanilang serbisyo para sa kaligtasan ng bawat mamimili. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Susunod, Mental Health Awareness Month ginugunita ngayong Oktubre. Kahalagahan ng maayos na kalusugan sa pag-iisip tinalakay. At 200 residente ng Buhi, Camarines Sur natulungan sa medical mission ng Naval Forces Southern Zone. Ako Bicol at iba pang volunteers nakiisa rin. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-list.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isang UV Express driver ang inireklamo ng isang estudyante dahil sa kagaspangan umano ng ugali. Bukod sa hinarangang makapasok sa van, pinahiya pa daw ito ng driver. May report si Mel Moral.
Ibinahagi sa news team ng estudyanteng si Ziha ang umano'y pambabastos sa kanya ng isang UV Express driver matapos na hindi niya raw sakyan ang van na nasa unahan nito. Kwento niya, pagkatapos ng kanyang klase, dumiretso siya sa Legazpi City Grand Terminal noong Setyembre at 30. Kahit uwing-uwi na, mas pinili niya daw na wag na munang sumakay sa naabutang van na biyaheng Tabaco na halos puno na. Anya, dahil mahiluhin, iwas siya palagi sa pag-upo sa likurang bahagi ng van. Nagkataon naman na yun na lamang ang bakanteng upuan sa naabutan niyang UV Express kaya tumungo daw siya sa kasunod na van. Pero imbis na papasukin, pinahiya at hinarangan daw siya ng driver nito.
Nandun na po siya sa may pinto ng front seat. Naka ano po siya, nakaharang po and kumakain siya ng peanut po ba yun? Peanut. Nakaharang siya doon and sabi ko, "Kuya, dyan po ako sa unahan." Tapos sabi niya, "Ay ma'am, doon ka po sa likod para makaalis na." Sabi ko, "Ay kuya, nahilo po ako." Sabi niya po, "Paano yan makakaalis kung aarte kayo na ano, na ayaw niyo sumakay sa likod?" Na nag-explain ako na nahihilo po ako, baka magsuka lang ako dyan. And sabi niya, "Humanap ka na lang ng ibang van na sasakyan mo kung susukahan mo lang yan. Perwisyohin mo pa ako sa suka mo," ganun po.
Bago nito, kumalat sa social media ang kanyang post patungkol sa insidente kung saan may mga bumatikos pa raw sa kanya. Depensa ng kanyang ina, bata pa ay talagang mahiluhin na si Ziha.
Sumusuka talaga yan. Kasi nung nasa Tabaco ay siya na Kinokontest siya sa Isabela at saka Ilocos. Palagi akong kasama, palagi akong may dalang ano, plastic bag pang ano, lalagyan ng suka niya. Kahit yung mga teacher sa Tabaco ay alam na alam 'yan. Pagkatapos kung pupunta kaming Maynila, halos nga ano na, dugo na ang sinusuka niyan. Eh, siyempre napipilitan ako, alangan naman iiwan ko 'yan sa bahay na ano. Talagang ano, maano 'yan, mahiluhin talaga 'yan.
Kaagad naman nakarating sa kaalaman ng Regional Franchising and Regulatory Office ang insidente. Ayon kay Joel DeFeo, ang direktor ng nasabing opisina sa rehiyon, pinadalhan na nila ng show cause order ang sangkot na driver para makapagpaliwanag at nagtakda na rin sila ng hearing para marinig ang bawat panig.
So with this report, I immediately instructed our legal division to issue a show cause order to the operator and to the cooperative involved, requiring them to explain and attend a scheduled hearing on October 9, 2025 at 10 o'clock in the morning in this office. So this is in accordance with our due process, no, na bigyan natin ng pagkakataon din na pakinggan ang panig ng operator at saka ng kooperatiba, and of course, kasama dito yung driver na involved. So likewise also, pinakontak ko rin po sa staff ko yung complainant, si Man Bongko din, para din po malaman namin talaga based on his narration of facts kung ano talaga ang tunay na nangyari. Mahirap po mag-prejudge tayo, no, na hindi pa natin napapakinggan at ang penalty kagad ang pinag-uusapan natin. But definitely there is a corresponding penalty on that.
May paalala naman ang direktor sa PUV drivers at commuters.
Unang-una po sa ating mga public transport vehicle drivers, operators, and conductors. Unang-una, isipin po natin ang ating accountability sa ating mga pasahero na dapat po sila ay safe, convenient na makarating sa kanilang paroroonan. Pangalawa po, provide, sabi ko na nga nito, utmost respect and courtesy to our passengers. Kasi po, sila ang sektor na ating pinaglilingkuran. Tayo po ay extension ng gobyerno sa larangan ng transportasyon. Public servant tayo kung ituturing. Sa atin naman pong mga commuters, ano po, kung ano man po ang complaint ninyo sa operation, sa mga nai-encounter ninyo sa ating public utility vehicles, ipagpaabot po ninyo at ipagpaalam dito sa aming opisina sa LTFRB. Bukas po kami. Meron kami diyang complaint. Pwede kayo dyan mag-file. Bukas ang aming legal office to assist you in filing a complaint para po mabalidate natin yan. And of course, we will give due process in accordance with our rules. So sabi ko nga nito palagi, the right of the commuter ends when the right of the operator or the driver begins.
Samantala, sinubukan namin na kuhanan ng pahayag ang inirereklamong driver pero tumanggi na siyang humarap sa kamera. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Ginugunita ngayong Oktubre ang Mental Health Awareness Month. Kaugnay ng pagdiriwang, tinalakay naman ng mga kinatawan ng DOH Bicol ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na kalusugan sa pag-iisip. May report si Rose Belista.
Bilang SK Chairman at Mental Health Advocate, mahalaga para kay Joey Lubri ng Barangay Kalunggay, Pilar, Sorsogon na naipapaliwanag niya sa mga kabataan sa kanilang lugar ang kahalagahan ng pangangalaga sa mental health. Anya, sa makabagong panahon, maraming salik ang pwedeng makaapekto sa mental health ng kabataan. Kaya bilang leader, paminsan-minsan ay nagkakaroon siya ng mga simpleng aktibidad sa barangay para masigurong nakakatulong siya na magkaroon ng maayos na kalusugan sa pag-iisip ang mga kabataan sa kanilang lugar.
Napakahalaga po na buksan or italakay po itong mental health awareness. Kasi kumbaga para sa akin, ang mental health issue ay wala pong pinipili. Mayaman ka man, mahirap ka man, bata ka man, or matanda, lahat po pwede maka-encounter ng mental health issue. Kaya dapat natin pahalagahan ito na kumbaga bigyan nating pansin ang bagay na ito kasi ako, ikaw pwede maging biktima nito. Kaya dapat alam natin kung anong mga dapat gawin sa problemang ito.
Ngayong buwan ng Oktubre, ginugunita sa buong bansa ang Mental Health Awareness Month. Ayon kay Windalyn Baluis, ang Mental Health Program Coordinator ng Department of Health Bicol Center for Health Development, mahalaga na natitiyak na malusog ang pag-iisip ng isang tao para maiwasan ang depresyon at anxiety na kung minsan nga ay nauuwi sa pagpapatiwakal.
Napaka-alarming kasi nga, di ba, na-mention po natin, walang exception, no? Pagdating po sa mental health problem. I mentioned as young as 10 years old at no, masyadong mabigat, no, sa damdamin yung ganong klaseng insidente na batang-bata pa, no? Pero ito naman kasi yung hamon. Marami po kasing hindi lang isang gobyerno, no? Hindi lang isang tao ang dapat gumawa niyan. Marami pong mga ahensya ang dapat magtulungan. Sa batas po natin ng National Mental Health Act o Republic Act 11036, tayo po ay minandahan. Marami po ang minandahan ng batas, no? Minandahan po ang DOH na magkaroon po ng programa at mga services, no? Ginawa po natin yan. Pinalakas po natin yung ating health facilities upang maihanda yung ating mga mental health services. Pero hindi po lang dito magtatapos. So kailangan po natin itawid, no, yung mga taong mangangailangan at As much as possible ay maiwasan po na magkaisip ng ganon.
Dagdag pa niya, walang pinipili ang depresyon, stress at anxiety, kaya mahalagang napapangalagaan ang mental health ng isang individual. Ilan sa mga ekspertong paraan para labanan ito ay ang pag-eehersisyo, kumonekta sa ibang tao, magnilay-nilay, magkaroon ng sapat na tulog at mamuhay ng malusog.
So yan po, kailangan po binabalanse po yan sa isang tao. Kasi pag hindi po yan na-balance, papasok po yung problema. Problema mo sa relasyon, sa that is because of the relationship. Problema mo sa kalooban, it is because of the stresses in life na hindi po nabigyan ng magandang coping mechanism. Okay? Inner self na kalooban, so we need to talk with the people who are experiencing with problem. So that's the reason why we have certain limitation, but number one, kailangan kausapin.
Samantala, sa darating na October 16, magkakaroon ng Bicol Mental Health Congress ang ahensya na dadaluhan ng mga kinatawan ng World Health Organization o WHO Manila. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
200 residente sa Buhi, Camarines Sur ang nakinabang sa medical mission ng Naval Forces Southern Luzon. Aktibo ring nakiisa sa aktibidad ang Ako Bicol Party List at ilang volunteers. May report si Hercules Barbacena.
Muling ipinaramdam ng Naval Forces Southern Luzon, Ako Bicol Party List at iba pang volunteers ang kanilang pagmamalasakit sa mga Bicolano sa kanilang medical mission sa Barangay Burok-Busok, Buhi, Camarines Sur kahapon. Umabot sa 200 residente ang nakinabang sa kanilang iba't ibang serbisyong medikal at dental. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking bagay ito lalo pat kapos din sila sa pera para makapagpakonsulta o makapagpagamot man lamang.
Nagpapasalamat po kami kasi isa po kaming barangay yung napili. At saka po talaga nakakagalak po at nakakatuwa na talagang lahat po talaga tayo may problema sa kalusugan. Kaya sa simpleng pamamaraan po to talagang nakatulong po kayo yung mga Philippines Navy. Kaya sobra po kami nagpapasalamat sa oras at saka po sa panahon.
Unang pasasalamat mi na nakaabot kamo digdi and maugma kaming maray sa tabang na ini.
Maliban dito, nag-alok din ng libreng gupit at namahagi rin ng 600 food pack sa mga dumalo ang NAVFORSOL. Ayon kay Lieutenant Commander Orlan Orozco, layon nilang maidala ang mga serbisyong ito lalo na sa malalayong lugar sa Kabikolan na walang gaanong akses sa serbisyong medikal.
Gawa namin to kalimitan sa mga isla, sa mga ganitong lugar na rural, para maiparamdam naman sa mga kababayan natin na sabi nga nila ay mga nasa laylayan na hindi sila nakakalimutan ng ating pamahalaan. Ano po? So kaya sa ngayong taon, sa ngayong buwan, napili namin itong Buhi Camarines Sur dito sa barangay Burok-Busok, Buhi. Dahil napag-alaman natin na base sa pag-aaral ay kailangan din naman ng barangay na ito ng ating tulong.
Namahagi rin ng 7 wheelchair ang Ako Bicol Party List. Ayon kay Sally Luces, patuloy na susuportahan ng partido ang mga programa ng pamahalaan at ng mga NGO para sa kalusugan.
Ang Ako Bicol Party List ay committed sa ganitong mga programa kasi part ito ng Ako Bicol Tabang sa Karahayan ng Ako Bicol. Kaya lagi ang Ako Bicol nakasuporta sa ating mga hukbong sandatahan.
Nagpasalamat naman ang barangay sa inisyatibang ito ng NAVFORSOL, Ako Bicol at ng mga katuwang na volunteers.
Hindi nga kami maka-expect na kaming barangay po ang napili dito. At saka, siyempre, kasamahan ko po na mga barangay council, nagpapasalamat din kami sa mga tao na naki-operate ngayon na activity.
Nagpaabot din ng taus-pusong pasasalamat ang NAVFORSOL sa lahat ng mga tumulong para maging posible ang aktibidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!